Magandang araw sa inyo, guys. Welcome back sa ating channel and update lang tayo regarding dito kay Justin Brownlee at sa kanyang paglalaro sa Indonesia. Okay, so kahapon niya uh, nanalo yung team uh, ni na Justin Brownlee sa B C L Champions League. Tinalo nila yung team ng uh, Singapore. So na-sweep nila guys yung uh, group stage nila sa first round ng B C L Champions League. So three and oh yung Pelita Jaya. Okay. And dahil nga dyan, pasok sila sa second round ng B C L Champions League and malaki yung pag-asa nilang uh, pumasok doon sa talagang main event ng uh, B C L kung saan makakalaban nila yung iba't ibang mga champions uh, team ng K B L, Japan B-League at P B A at ng C B A. So, yung second round ng uh, B C L Champions League guys, gaganapin niya yung January twenty-three to twenty-five sa Jakarta, Indonesia. So, home court yan. So, maganda yung pinapakita ni Justin Brownlee guys sa paglalaro niya ngayon sa Indonesia, lalo na sa Pelita Jaya. At uh, natanong nga itong si Justin Brownlee matapos silang manalo kahapon kung uh, sakasakaling maglalaro nga ba si Justin Brownlee kontra sa mga Pinoy P B A teams. Okay, ayon kay Justin Brownlee is, uh, I would be torn daw. Okay, hindi niya pa yan na uh, uh, masasagot daw ng husto, lalo na kung Ginebra daw yung makakapasok sa or magre-represent ng Pilipinas sa B C L. Siguradong uh, mahihirapan na siya mag-decide, okay, kung sakasakaling mangyari yon. And kung papipiliin niya raw siya kung saan team siya maglalaro in case na pumasok yung Ginebra ay uh, hindi pa nga niya masasabi diyan, pero posible talagang sa Ginebra yung piliin niyang maglaro kung sakaling mapasok yung Ginebra sa uh, Champions League. So ayun yung dapat nating abangan guys, kasi uh, kung Ginebra yung makakapasok, posibleng iwan ni Justin Brownlee yung Pelita Jaya para maglaro sa Barangay Ginebra, or iwan ni Justin Brownlee yung Barangay Ginebra at maglaro sa Pelita Jaya. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood.